Unang-una, ang BFAR sa ilalim ng Department of Agriculture, ang BFAR ay mamamahagi ng mga bangkang demotor at sari-saring kagamitan para sa ating mga mangingisda. Bukod pa rito, magbibigay rin tayo ng shallow water payaw system sa ilalim ng Special Area for Agricultural Development o SAAD Phase 2 Program. Para naman sa Samar Multipurpose Cooperative, ipagkakatiwala ng DTI sa inyong lahat ang shared service facilities upang magamit ng ating mga dairy farmer sa kanilang paghanapbuhay. At upang mapabuti ang kasanayan ng mga Samareño, ang TESDA po ay maghahandog ng starter toolkits sa 50 scholar. Bukod pa rito, maglalaan din ang TESDA ng mahigit 300,000 pisong pondo bilang tinatawag na training support. Nandyan din ang DOLE. Ang DOLE ay magbibigay ng higit 6 na milyong piso sa ilalim ng TUPAD program <coughs> para sa higit na 1,500 benepisyaryo mula sa Almagro, Gandara at Tagapulan. Maglalaan din ang DOLE ng higit 5 milyong piso para sa ating daan, para sa 161 benepisyaryo. 5.08 million pesos para sa 161 beneficiaries sa ilalim naman ng Integrated Livelihood Program. At higit 650,000 piso para naman sa 85 na lalahok sa Government Internship Program. Hindi rin po magpapahuli ang Agricultural Credit Policy Council ng DA na magbibigay ng 35 milyong piso bilang credit fund para sa Northern Samar Multipurpose Cooperative at Rural Bank ng Calbayog City.